Hello, magandang hapon. Muli ako ay naririto upang sa aking channel upang magbahagi na naman po ng isang orasyon na inyo pong magagamit sa gamutan. Ito po yung orasyon na pansunog sa espiritong nakasanib sa pasyente. So kung kayo po ay nag-aaral ng mga karununganglihim at manggamot, ay pwede nyo pong kunin ito, at sa meron na nito ay huwag nyo na pong panoorin ang video ito sapagkat ito ay sa mga baguhan na nag-aaral manggamot. Pero kung mga datihan po kayo na nanggagamot at mayroon na po ng ganitong orasyon, ay huwag nyo na pong panoorin ang video ito. Okay, nawa ay no skipping ads while watching sa aking video ito, at nawa ay malaking tulong po yan na inyo pong magagawa para sa channel ko, at ganoon din po sa inyong pag-subscribe bago matapos ang inyong video. So intro muna tayo mga kapatid. Welcome back sa aking channel, Albularyo ng Angeles. <coughs> Pasensya na po at inubo po tayo. Ayun, naway abutan kayo ng aking video na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa anumang kapahamakan at walang karamdaman. At hangad ko lagi o panalangin ko lagi ang inyong mabuting kalusugan, pangangatawan, safety sa lahat ng kapahamakan, maging kayo man po ay nasa abroad o dito sa Pilipinas. At lagi lang pong manalangin sa Diyos Amang Maylikha sa pamamagitan ng banal na pangalan ni Jesukristong Panginoon na ating tagapagligtas. At kung hindi ka po naniniwala sa aking content, ay iwan mo na po ang video ito sapagkat hindi po ito para sa inyo. Ito po ay para lamang po sa mga naniniwala at nag-aaral ng mga karununganglihim. Skip niyo na po. At ako po ay rumerespeto sa inyong paniniwala, anuman po ang inyong paniniwala at relihiyon, ako po ay lubos na gumagalang at rumerespeto po sa inyo. So galangan at respetuhan na lang po tayo mga kapatid.
At kung ngayon ka lang po nakapanood ng aking video ito at hindi ka pa nakasubscribe, pa-subscribe po kung inyo pong nagustuhan. Paki-like at saka share. Hit mo po ang notification bell dyan po sa baba nang lagi ka pong updated sa lahat ng video na aking ina-upload. At ganoon din, no skipping ads, tapusin nyo ang ads upang ganado po tayo malaging mag-upload. Malaking bagay yan na inyo pong magagawa sa channel ko. At kung gusto niyo po mag-membership sa channel ko, pindutin niyo po ang button dyan sa baba na member. Join button po. Okay, at sa mga gusto mag-donation sa video kong ito, nandyan po ang dollar sign. Pindutin niyo po ang dollar sign at kayo na po ang bahala kung magkano po ang donasyon niyo po. At ganoon din sa gustong mag-donasyon kahit piso lang, ay nandyan po ang GCash ko ito. Akin pong malugod na tatanggapin po yan. Yun nga, ibabalita ko po sa inyo na hanggang ngayon ay hindi ko pa rin nakukuha ang aking YouTube sahod. Pero ganado pa rin ako mag-upload ng mga orasyon, ng mga video na orasyon para sa inyo. Upang may dagdag naman po ng inyong mga kaalaman. Shout out po sa aking solid subscriber, silent listeners. Pasok na po kayo, subscribe po. At sa aking followers. At ganoon din sa aking mga channel member, magandang hapon po sa inyo. Salamat po talaga sapagkat hanggang ngayon ay hindi nyo ako iniiwan. Nagbabayad nga po kayo sa YouTube upang suportahan lang po ang aking channel na ito. So maraming maraming po salamat. God bless po sa inyo. Ingat po kayo lagi. At sa kapwa ko content creator na mga ganitong content, shout out po sa inyo, Madam, Sir. Lagi lang po tayong mag-upload para sa ating mga kapatid na wala pang mga kaalaman tungkol dito sa mga karununganglihim upang sila ay may mapulutang aral mula sa atin. So, shout out mo po sa inyo mga content creator. Atin po silang suportahan sa mga ganitong content na sabay-sabay umangat. Maraming maraming salamat. At sa kapwa ko Pinoy, abroad man o dito sa Pilipinas, shoutout po sa inyo. Shoutout din sa kapwa ko albularyo, misyonaryo, healer, antingero, shoutout po sa inyo. Saan man po tayo naroon, ingat po kayo lagi. God bless po. At yun, ako po'y lubos nagpapasalamat din sa nagtiwala sa akin ng mga umorder sa akin ng mga medalyon tulad ng 8AB. Nasaan ba yun? Ganito. Ayan, ayan. Yan. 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 Ganyan po. Ito po ay para lamang po sa mga naniniwala. Ito po ay pwede sa pangsundalo, police, army, security guard, pwede po ito. Ayan po, napakalinaw. Ayan. Ang formulang ito ay ito po ay para sa mga armas de fuego upang hindi pumutok at liisan ka ng mga baril. Okay, at ganoon din, malakas po sa gamutan ito. Kung may sanib po ang inyong ginagamot, ay matatanggal once na ikaw ay gumagamot sa kanila. So may dasal po ito, kompleto. Sa magkakagusto nito, i-PM lamang ako sa FB account ko na ito. At ako'y nagpapasalamat din sa mga nag-report, sa mass report dito sa Agimat ni Hector. Salamat po sa inyo. Kung hindi pa po ninyo nai-report ito, paki-report po sa Facebook upang hindi niya po mabuksan, mablock ni Facebook ang account niya ito sapagkat ginagamit niya ang aking picture upang makapanloko lang ng tao. Okay. Salamat po sa mag-report. So, yun. Sino pa yung nag-order sa akin? Mamaya na. Shoutout po sa mga lahat ng mga nag-comment sa lahat ng aking video. Sa ganitong pamaraan man lamang kayo ay aking mapasalamatan. Okay, salamat po. Unahin po natin na nag-comment. Linsky Mix Vlog ng Mindanao. Shoutout po. Ingat po kayo lagi dyan. WWF, Ipo Watershed. Shoutout po sa inyo. Mary Lee Sardido, shoutout po. Vincent, shoutout po. Mimis Daily, shoutout po. Ma'am Aurora Ramos, siya po yung umorder ng tatlong inorder niya klase. Atardar, 8AD at Haring Metatron.
Yon, mga pang-protection, panggamutan din po yan. Salamat po sa pagtitiwala. Neds Ador, shoutout po. Neds Ador, i-PM mo lang ako sa aking FB account upang maka-order ka po ng medalyon. Okay, yun po ma'am. Kapatid, kaibigan, Mandirigma, shoutout po. Luis Lina Daulong, shoutout po. Pwedeng dalhin sa simbahan ang mga medalyon na mula sa akin dahil putian naman po yung mga medalyon na mula sa akin. Switch RNTV, shoutout po. Okay, Vincent, shoutout po. Charlotte Agustin, shoutout po. Ray Ryan Hips Factor, shoutout po. John Salokan, shoutout po. Israeli de la Cruz, shoutout po. Constantino Pedraza, shoutout po. Watching from Baguio City. Marami pong salamat. Berna Maragay, shoutout po. Saniela Cabonero, shoutout po. Ang Sagrada Pamilya ko po na ganito, si Saniela Cabanera, ito po yon. Altissimo Santissimo yung harap, ito yung Sagrada Pamilya sa likod. So 1-2 po ito, may kumpletong dasal, free shipping po dito sa Pinas, konsagrado po. Okay, Sir, hindi ko alam kung sir o ma'am, Saniel Cabanera, ay Cabanero, shoutout po. Robert Cabonilas, shoutout po. Benjamin Reyes, shoutout po. Okay, Edmond Azor, shoutout po. Bong Villanueva, shoutout po. Ariel Edoha, shoutout po. Victor Ticala, shoutout po. Esternlita Gaas, shoutout po. Emily Dino, shoutout po. Kuya Brian Adventure, shoutout po. Ariana Guerrero, shoutout po. Jimmy Tumon, shoutout po. Suertres Hearing, shoutout po. From Panglao, Bohol, shoutout po ma'am o sir. Balwig, shoutout. Angelito Moong Salvador, shoutout po. Buds Buddy, shoutout po. Metaphor, shoutout po. Eliaser Brosette ng Zamboanga City, shoutout po. Ruben Marquez, shoutout po. Romeo Garcia, shoutout po.
Jenna Madersi, shoutout po. Maria Gemma Dalina, shoutout po. Angelito Moong Ato. Marios Ferrer, shoutout po. Aljon Puod, shoutout po. Larry Putot, shoutout po. Reyna S. Reyes, shoutout po. Reynaldo Pakig, shoutout po. Belinda Saldivar, shoutout po sa inyo. Maria Moreno, shoutout po. Nabi Jem Espiritu, shoutout po. Francisco Llanos, shoutout po. Lala Mix TV, shoutout po. Colex Cebu Hunter, shoutout po. Nida Rolon, shoutout po. Bertra Garin, shoutout po. Okay, Alejandro Rabajo, shoutout. Rosie Padua Castro, shoutout po. Okay, Angelo Datiles, shoutout po. Raymond Gayos, shoutout po. Boy Online Bisaya na Manggagamot, shoutout po. Alwin, shoutout po. Salamat po sa iyong pag-report, pagtulong sa akin, Sir Alwin, shoutout po. Baldeo Baldeo, shoutout po ng Taiwan ba ito? Si Ma'am Baldeo Baldeo. Okay, yon. At sa mga nag-order sa akin ng mga medalyon, ay akin din pong isa-shoutout. Salamat po sa lahat ng pagtitiwala sa akin na umorder ng aking mga medalyon na kahit through GCash ay kayo po ay nagtiwala sa akin. Okay, ito, Ma'am Aurora Ramos nang umorder siya ng Haring Metatron Kidlat na medalya. Joren Sardido, ang inorder niya ay Tres Pico Roma. Okay, Jester Mendoza, 880 po ang inorder niya. At yon si Sir Eliaser Joseph, dalawa pong inorder niya, San Miguel at Infinito Dos Medallion. Okay, at Roseli Goes, isang Omo. So naipadala ko na po yan yung mga nabanggit ko. Pero yung dalawang nauna ay bukas ko po ng umaga ipapashipping. So salamat po sa lahat ng mga order sa akin ng mga medalyon na kahit through GCash ang mode of payment ay nagtiwala po kayo. So God bless. Maraming maraming salamat. At huwag po kayong mag-atubiling umorder sa akin ng mga gamit kung inyo pong nagugustuhan. So yon at I-PM nyo lang po ako sa aking FB account. Nakapost doon ang aking mga kagamitang medalya. At kung may napili po kayo, ay inyo pong screenshot at isend nyo po sa aking FB na ito. Yan po. Huwag doon sa gumagamit ng aking picture, baka may scam po kayo. Dito lang po kayo mag PM. So yun, maraming maraming salamat sa inyong oras na paghihintay sapagkat ganito po ako mag-upload ng video, inuhuli ko po ang orasyon. So yun, yun pala ay ang una ko ay ang huli kong nai-upload yung tagulilong ng Panginoong Jesucristo. So dadagdagan ko po ngayon yan dito. Okay. Ito rin ay tagulilong bago ko ibahagi yung pansunog sa espiritong nakasanib sa pasyente. Ito muna ang parugtong, pwede niyo pong gawin ito. Ang pamagat nito ay tagulilong upang maging damo ka sa paningin ng tao. Okay? Ego te ego sum salvami, Patris et Filium, Clote ego sum salvami. Yon po ang orasyon. Mas maganda, kung may damong katabi mo, mas maganda. Huwag ka pong gagalaw. Oras na hinahanap kayo, huwag ka pong gagalaw. Kapag nakalampas na, doon ka po gumalaw. Okay? Yun po. Pwede pong banggitin niya ng 3 beses. Isang beses pwede po. At huwag niyo pong kakaligtaan na magganito. Yung ganito, yung kanan yung kamay ay dalawang daliri nakaganito. Okay. So yun, punta na po tayo sa aking binabahaging orasyon. So ito ay magagamit sa gamutan ng mga manggagamot at sa mga nag-aaral ng panggagamot ay kopyahin nyo na po ito. Baka wala pa po kayo, so maaari nyo pong kunin. Ito po ay ginagamit ko rin sa aking panggagamot para masunog ang espiritong nakasanib sa tao. <coughs> Okay, punta tayo sa aking Google Docs. Ayan. Mamaya po pala ako ay magla-live mga alas 8 ng gabi o alas 7. Sana abangan nyo po at pumasok po kayo sa aking live. Kahit isa man lang po kayo ay masaya na po ako mag-live sa araw-araw.
Sana sa yun. Pasensya na, medyo matagal bumukas ang aking... At sa mga gusto palang magpagawa ng libreto o libreta na pinakita ko nung last na yung mga ilang video ko yon, ay sa Pampanga po ako makakapang gawa noon. Okay. At i-PM niyo po ako ngayon pa lang, i-PM niyo na ako kung sino, para alam ko po kung ilan ang gagawin kong libreto. Okay, yun po ay mga pang-protection. Sulat kamay lang po yun, ha, hindi yung print. Sulat ng kamay. Kasi wala akong printer. Okay, narito po ang orasyon. Ito po ay paggamit nito, itinataas ang kamay at ihiling sa Diyos sa oras na inyong gamutan. Tataas ang kanang kamay. Bahala na po kayo kung ano na, paano nyo babanggitin ang kahilingan ninyo. Halimbawa, Ama, hinihiling ko po sa inyo na sunugin ang espiritong nakasanib sa katawan na ito sa banal mong kapangyarihan at pahintulot. Tapos, pagka nabanggit mo na ang iyong kahilingan, ay ihip mo po ang orasyong ito. Unum Verbum Christum Fervantem Grammanti Saok. Pwedeng isang beses, tatlong beses. Okay, at saka mo itusok sa dito, sa dibdib, sa may puso. Okay. Naway inyo pong magamit ito ang aking binahagi na orasyon at makatulong sa inyong panggagamot. At kung bago ka pa lang na mag-aaral na manggamot, dapat mo itong kopyahin para pag nakikipagkombate ka, may additional kang magagamit na orasyon. So, yon, naway ito po ay nasabi ko kagabi sa aking live na ngayon ko ibabahagi itong orasyon. So, yon, ang salamat po sa nanood kagabi sa aking live. At mamaya po ako ay magla-live uli. Nawa ay gumanda po ang aking signal dito sa Mindanao upang makapag-live po ako. Ganun din na araw-araw o gabi-gabi ko pong gagawin ang pagla-live upang kayo po ay makakonekta. At ganoon din kung may mga katanungan kayo sa aking live, inyo na pong itanong upang aking masagot kung aking kakayanin. So God bless. Maraming maraming salamat.